Ang galing oh.
Hanggang doon, may ano, maraming mapugad.
Dahil matinik, i- isip nila protektado yan. Eh, pugad yan oh. Kaya lang umulan, parang wala na siyang ano dito, may wala nang itlog niyan. Ayan oh. Galing gawa ng ibon po yan. Natural. Tatlo pala. O sa dalawa, pangatlo to. Ayan oh.
Hindi ko na.
Oh, ang galing.
May kaya ta din.
Wala yung ano nga yan laman?
Kaya na. Atin niya laman ni Ben?
Alam eh, alam eh. Sige. Ala, ala. Alaya kanyan. Alima na yung lala ko, makakalunos siya yung hayop. Mawawalan siya ng pugad. <laughs> Ayan. Go, go, go. Ang kay diderang lan eh.
Hmm, yaman na rin.
<laughs> Inihaw yan.
Matinik dyan sa tabi.
Oo.
Ano mo yung damit na ito? Boss mismo.
Yan. Yan. Ito rin pala gagamitin po ko te. Para bukas meron tayong pwedeng mga ano. Ito yung mga tilapia.
Dahil ako yung naghanap ng buna.
Hmm. Okay. Go, go, go.